Hello guys. Kagagaling ko lang sa clinic para magpa appointment para sa blood test. Ayan guys. Dumaan ako dito sa shortcut sa may park. Galing ako dun. Ayan. Ito yung dinadaanan ko pag galing ng clinic or punta ng clinic para mabilis, madaling makarating. Kumbaga shortcut. Ayan siya. Yan siya kalawak guys. Oh. Ayan. Napakaluwang na park din ito. Pero mas maluwang ang Marom Neve. Yan ang pinakamaluwang dito sa lugar namin, ang Marom Neve Park. Bali, ang tabi nito, school. Yan. School yan.
נכון. הושיעה נא אנא אדוני הצליחה נא. את רוצה א', ב', א', ב', ג', ד', ה', ו', ו', ז'.
Yan guys. Oh, ang cute ng ano ng mga pusa oh. <laughs> Bahay ng pusa. Ang cute. <laughs> Mga alaga nila ang mga pusa dito. Kahit nasa park lang o binibigyan nila mga pagkain.
Ito naman, swimming pool. Guys, ang tagal ko hindi naka, nakapa blood test. Yung nakarang blood test ko, nakalimutan. May appointment na ako nung hindi ako nakapunta. So, ngayon lang ulit. Bukas ako pupunta ng maaga para kuhanan ng sample ng dugo. Pauwi na tayo, guys. <laughs> Bahay dito sa bahay. Ayan, ito shortcut. <laughs> Sa likod. Sa likod ng mga ano, bahay-bahay shortcut. Noong dati hindi ko pa alam ito. Kaya napapalayo ako ng lakad. So, nung nalaman ko ito, mas madali ko makarating sa clinic. Dahil shortcut na niya ito. Hindi pa siya mainit. Mm-hmm. Ito yung labasan. Uh, highway na. Bahay na namin. Mm-hmm. Ayan ang bahay namin. Yung building na yan, bahay namin. <laughs> Diyan kami nakatira. Tatawid na tayo. Kasi maraming sasakyan.
Palimpasin muna natin lahat ng sasakyan. Let's go na. Lumipat kami pero doon lang kami sa taas lumipat. The same same building pa rin siya. Tapat pa rin ng fire pero nasa likod na kami ngayon. Likodan na yung ano namin. Yung harap. May code kami bago makapasok sa loob. Yan. Tapos number four. Ako kumain. Nagmadali ako at natanghalian ng gising. eight twenty ang aking appointment. So, wala na akong time para kumain. Kaya gutom na ako. Ay, <laughs> sis, ay. Dito, dito kami ngayon eh. Lumipat kami. Ano, yung may-ari, kinuha na. Dito na ako, guys. Yung bahay namin. Bye-bye.